Yon, so good morning mga kapatid. Tayo ngayon ay mamamasyal ulit para makakanta tayo ng Huwag Muna Tayong Umuwi. Eh, joke lang. Tayo ngayon ay pupunta ng Doña Remedios Trinidad na 13th Falls. So sisilipin natin kung ano ang meron yung 13th Falls na yan. So magkita-kita na lang tayo mamaya bandang Bulacan. Ang date nga pala natin ngayon is April 15, time check 4:13 in the morning. So magandang umaga sa inyong lahat. Mag-ingat lang tayo. Ano pang hinihintay natin? Let's G! Opo.
Barangay, ano. So, pag apat po pataas, 150 yan per head.
Oo. Pagka isa lang ako.
Pag tatlo yung bilang niya, mag-isa lang po kayo, yung tinatawag namin na special trip.
Opo.
550 sir yan, kasama na doon ang tour guide, barangay fee, environmental.
Opo.
So, ang babayaran na lang natin doon sir, yung parking ng motor, 20 pesos.
Ah, okay.
O,
Dito, mula dito, sasamahan ako doon?
opo sir.
Ah, may makakain po ba dyan?
Baka sakali ka pa, eh kung ano, hindi na natatakbo.
Ay, pag willing kayo sir, samahan ko kayo.
Opo. Ayan, dito na rin yung information ng 13th Falls. Bali, ang sabi ni Kuya, ang babayaran natin para sa special trip na katulad natin nag-iisa lang is 550, kasama na po yung tour guide tsaka po yung barangay P environment.
Tour guide. Guide, barangay fee, environment.
Yon. So maghihintay-hintay lang muna tayo ng konti dito at mag-aalmusal na din tayo. Ayan, bali Kendall, ay una tayong pupuntahan yung sinasabi ni Kuya na Candle, ewan ko. Yun ay nakapackage sa 550 na bayad natin. Monument.
Metal.
Magkano po parking dito?
20 lang po parking.
20 po.
Tapos sa kabila, ganun din, 20.
Apo, doon sa 13th Falls.
13 falls.
Candle Monument. Ito yung parking nila. Ayan. So may bayad dito na 20 pesos. At ang sabi ni Kuya Philip, pagka walang hintuan is 15 minutes dire-diretso, nandun na tayo. Tayo naman is sanay dyan sa kalakaran. Ah! Pahinga muna. <laughs> Grabe tarik oh. Doon tayo galing oh. Mukha lang
Mababa.
patag. Pero paakyat talaga. Hingal na naman tayo. Ah! Ayan na.
Ito ang view.
Hoy!
Hindi napasok.
Ito pala yung isa sa mga naging base ng mga militar dati na hindi daw napasok ng mga Hapon. Kaya Candle Monument ay hugis kandila.
Tapos wala nang tao dyan.
Ano pala yung Pampanga, Mount Arayat. Ayan.
Topat na to, San Miguel, Bulacan. San Miguel Sa San Miguel.
San Yan. So dito tayo susubok kumain dito sa Ambience by the Hill. Overlooking din daw yan. Tingnan natin kung anong makakain natin dyan. Welcome. <laughs> Nandito tayo sa Ambience. Dito tayo susubok kumain kung anong meron dito. Kasi pag akyat natin ng 13th Falls, wala daw kainan doon. O, di ba? Grilled pusit. Ayan. Ilang piraso to?
Dalawa po.
Dalawang piraso. Good for ilan yan?
Dalawa din po.
Saladang talong. Papaitan. O, sige. Ito na lang, papaitan na lang para may sabaw kami.
Gusto po papaitan.
Oo. May mga campsite pala itong ambience na to. Dinidevelop nilang maigi ito. Mga bago. Overlooking tong lugar na to, tong kainan na to. Wow! Yun, tayo nakakain na. Busog na. At ready na tayo para sa trek papuntang 13th Falls. So, ang sarap talaga ng ambience dun sa pinagkainan natin. Kaya din tinawag na Ambience of the Hill yung pangalan ng pinagkainan natin. Is talagang napakaganda ng ambience. Pero ay may kakain ka sa magandang view. Ang sarap. So tayo ngayon ay papunta na ng 13th Falls. Pero sana huwag kayong madismaya doon sa makikita natin kasi sabi nga ni Kuya, yung 1 to 4 nga daw na falls ay walang tubig dahil nga summer ngayon. So anticipated naman natin na pagka ganitong summer is kumukonti talaga yung buhos ng tubig sa mga falls. Or kung minsan yung iba ay wala talagang tubig.
Yun.
Patay sir, yung doon sa harapan.
Ay. Ay. Hello. Hello. Bali, ito pala yung unang falls.
Yung unang falls na
Yun, dahil nga sa summer, yun nga yung sinasabi ko, mahina yung tubig.
paligan po niya ito.
Falls number 1.
Paligan sa
So, ito yung falls number 1.
Falls number 2.
3 po tayo, 3 and 4.
So ito yung falls number 3. Falls number 3. So, bali ito yung pang-apat na falls. May kasabay tayo mga tropa dito. Hello sa inyo. Yung falls number 4 pala, eh, pwede na rin palang paliguan. Falls number 5.
Maliligo.
So ito yung falls number 6. So falls number 7. Ganda ng rock formation dito.
Pwede pa po siyang talunan.
So ito yung falls number 8.
Falls number 8.
Ito na yung falls number 9. So, malalim din to. Pwedeng mag-dive. Pwedeng tumalon. Falls number 10. Oh, parang may parting malalim din. Oh, andito tayo sa number 11. Falls 11.
Ang lalim po niyan, mga ano lang, 4 feet. Falls number 12.
Falls number 12. So, yung huling falls, aakyatin natin to. Yan. Falls number 13.
Ganda. Bathtub ng 13th Falls. So ayun na nga, nakasurvive na tayo <laughs> dito sa 13th Falls. Andito na ulit tayo sa taas at hindi pa man, nagpapasalamat tayo kay Kuya Philip sa naging tour guide natin dito kay ate sa tindahan, no.
Meron po.
Hello po. So, nakapagtampisaw na naman tayo, nakapagpalamig na naman tayo dito sa 13th Falls. Kita ba? Hanggang sa muli. 13th Falls. Bye-bye.